Saan ka nang galing? Bakit ngayon ka lang?
Na-traffic yung eroplano?
Eroplano, eroplano ka dyan. Plano sa mata mo. Saan ka ba galing?
Asawa mo ako, di ba?
Oh.
Tapos hindi mo alam kung saan ako galing?
Paano ko malalaman kung saan ka galing? Tumakas ka nga eh. Kanina pa ako hanap ng hanap sa'yo.
Anong ginagawa ng telepono?
Iniwan mo yung cellphone mo. Paano kitang matatawagan?
Iniwan ko ba?
Ah, iniwan mo. Siguro may mga kababalagan ka na namang ginagawa, no? Siguro may chicks ka.
Oo nga pala, no? Malaking problema nga yan. Parating pala yung chicks ko ngayon dito. Inimbitahan ko. Parating sila ngayon. Magtago ka muna kaya?
Malaking problema nga yan.
Oo, parating daw sila eh. Magiinuman daw dito yung mga chicks ko eh.
Oh, napakarami pa, mga chicks pa.
Magtago ka muna kaya?
Saan ako magtatago?
Hindi naman pwede sa kwarto natin kasi siyempre chicks ko yun, baka pumunta kami sa kwarto natin eh.
Oo nga, no. Dito na lang.
Oh, diyan ka magtago. Pasok ka dyan.
Dito, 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 dito.
Oo, pasok. Diyan ka magtago. Chicks ka dyan. Ay, ayusin mo tago mo dyan ah.
Oo.
Kasi darating na yung chicks ko.
Oh. Sandali lang nga. Bakit ako ang magtatago? Eh, ako asawa? Loko ka talaga, ha?
Ang sarap ng tulog ko rito. Nanaginip ako, binatukan mo raw ako, mami ah. So, ba't dito ako nakatulog? Doon ako akit, doon ako matutulog sa taas.